Yan, naka-plastic, naka-cellophane. Sa Maynila, kahon-kahon, food box, buwan-buwan sa lungsod ng Maynila. Hindi pa nauubos yung food box, dumarating na naman yung food box. Tama po ba? Wala bang nagutom sa Maynila noong panahon natin? Nakatawid tayo. Nakaraos tayo. Gamot, pinakamahal na gamot, Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir. Wala ang national government, ang private hospital wala, ang Maynila meron. Sa atin nga humihingi. 84 years old, matanda, 45 days tinubo, intubated dahil may COVID-19. Dumating yung Molnupiravir, yung Tocilizumab, sinaksak sa matanda. Ngayon, awa ng Diyos, buhay pa rin yung matanda. Salamat sa Diyos. Daang-daang libo ang halaga. Eh ano ngayon? Pakialam ko sa pera. Hindi ko naman pera yun eh. Pera naman taong bayan yun eh. Pero buhay yung tao. Nakatawid tayo. Ganun ang pagiging alkalde. You took the responsibility. Pinasan mo ang daigdig eh. Hiningi mo naman sa tao eh. O ibinigay sa'yo. Panindigan mo. Eh nagre-reklamo, dami raw utang. Pero ngayon mamimigay 1,000? Hindi talaga. It doesn't make sense kung matalino. Hindi mo kailangan maging matalino eh. It doesn't add up. O tingnan ninyo, nagagalit sila. Pati si Chihuahua. Ha? Galit na galit eh. Sabi nila, lahat ng ginawa ni Yorme, mali. Hindi maganda. Mali pala ginawa ko eh. Eh di mali din kayo. Bakit? Eh kasama ko kayo gumawa nun eh. Sino majority floor leader nun? Chihuahua. Correct. Alam na alam nun ah. Oh. Sino vice mayor nun? Oh. Yung mayor ngayon. Sino nag-aproba nun? Sila sa konseho. Tapos palakpak sila, wow. Tapos kung makapag-participate, kala mo kaklase mo gumawa ng assignment, eh nangopya lang. Yeah, di ba gagawa? Abot na abot ng food box. Oh, natutuwa sila noon. Eh kung mali yun noon, bakit ninyo inaprubahan? Kung mali yun noon, bakit hindi niyo sinabi nung nakaupo kayo? Ngayon maghahalalan, masama na. Wow! Chihuahua.
Hindi. Ako real talk lang. Basta ako, matangos ang ilong ko. Dilubyo. Nagkakagulo. Panatag. Ni minsan, saksi ang Diyos. 90 days, 3 months, hindi ko kinita ang pamilya ko. Kahit isang araw lang. Sa City Hall na ako natulog for 3 months dahil nangangamba ang taong bayan ano mangyayari sa kanila. Nakita niyo, nakakalsonsilyo, nakashort na ako. Hindi niyo napapansin, hindi na ako umuwi. Bakit? Natatakot ang tao. 2 milyong bibig. Umaasa sa pamahalaan. Nasaan sila? Nasa FaceTime. Nasaan ang gobyerno? Nasa kalsada. Walang sumukong gobyerno dahil hindi sumuko ang taong bayan. Nakatawid tayo. Nakaraos tayo. Kaya nga tayo nagkukwentuhan ngayon eh. Salamat sa Diyos, hindi nyo naalala sinabi ko nung una. Kahit anong hirap ng buhay, salamat sa Diyos, buhay tayo. O, tumukod tayo dati. O di bangon tayo ngayon. Reklamo sila na reklamo. Maraming utang. Eh di umalis sila dyan, ako magbabayad. Di ba real talk lang naman? Tama po ba? Eh, magpapaboto kayo tapos lahat ng problema isisisi nyo sa iba. Di ba? You took the responsibility and be responsible about it. Kaya kayo, mga minamahal kong lolo at lola, nanay, tatay, gusto niyo ba talaga ako bumalik? Uy. Taas nga ng kamay ng gusto ko bumalik. Promise? Text man? Mamatay man sila? Oh, sila na lang, huwag kayo. Kayo kausap ko eh. Maganda-ganda na puhunan ko dito eh. Kaya lang, 6 na buwan kayo, baka manlamig kayo. Eh kasi, babaha na ng mga AICS, AKAP, saka TUPAD. Ako, Diyos ko, eh ito na naman kami. Paakap-akap ngayon. Pero 2 taon na tayo na hindi ka namin nakita. Ngayon, akap-akap pa. Hindi. Real talk. Dumating na yung panonood ng AICS, AKAP, saka TUPAD. Tanggapin nyo. Pera naman ng taong bayan yun eh. Tama ba? Saka walang kapagod-pagod. Bibigyan ka 2,000, 3,000, 4,000. Wala kang gagawin, kukuha ka lang ng walis sa may picture. Ayos na buto-buto. Hindi, sayang din naman. Oh, tama ba? Pero ipapaalala ko sa inyo, namatay si Juan. Si Juan.